Ang pagdaong ng mga bagong saltang barko, tila ba nasagot na panalangin para sa mga kabataang naninirahan malapit sa Manila Bay. Bukod kasi sa nagsisilbi itong malaking palaruan para sa mga kabataan, karamihan kasi sa mga ito nagbabawas ng mga sumosobrang bakal mula sa ginagawa nilang barge o mas maliliit na sasakyang pangdagat. Itinatapon ito sa dagat at saka naman sinisisid ng 12 anyos na si Kenneth.
Pira-pirasong pangarap, isa-isang abutin. Balang araw ang tagumpay mo'y mararating. Masdan bagong umaga.
Si Kenneth ang maaari maging salamin ni Marlon sa hinaharap. Kung si Marlon sa pagkain inilalaan ang perang napagbibilhan ng sinisid na pako, si Kenneth naman handang tiisin ang kumakalam niyang sikmura. May iba kasi siyang pinag-iipunan na higit daw na mas mahalaga.
Ano po, itatabi ko po. Pambili po ng bike. Para po hindi na po ako hatid ng mama ko.
Kasalukuyan siyang nasa ikaapat na baitang sa elementarya at sa araw-araw niyang pagpasok sa eskwela, makakatulong daw sa kanya kung mayroon siyang ganitong masasakyan. Lalo na at ang mga binti at paa ni Kenneth, siya rin naman ginagamit niya para magkaroon ng sariling pera. Nasa mahigit 2,000 piso ang bisikletang pinapangarap ni Kenneth. Pero ng araw na yon, kalahati pa lang ng halagang ito ang kanyang naiipon. Kaya naman matyaga niyang sinusuyod ang kailaliman ng mga barkong nakadaong para mangalap ng bakal. Sa pagsisid, hindi alintana ni Kenneth na makainom ng tubig na mistulang burak na sa dumi. Pero tila baliwala ito sa bata.
Malalim po. At saka po minsan po kapag may bubog po, nasusugatan po kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ang 16 ay bibigay ko sa aking lola. Ang 4 ay bibigay ko sa aking kapatid. Ang piso ay ilalagay ko sa aking alakansya.
21 pesos. Ito ang halagang katumbas ng kaligtasan ni Kenneth at na maaga niyang pagbabanat ng buto. Pero ilang sisid pa nga ba ang kanyang bubunuin at ilang bakal pa ang kailangan niyang hanguin para tuluyan na niyang maiangat ang kanyang pangarap. Bukod sa mundong ginagalawan at napiling pagkabuhayan, may isa pa palang pagkakatulad ang mga batang sina Kenneth at Marlon.
Anong pangarap ni Kenneth? Pulis po. Bakit? Para po mahuli ko po ang mga nagnanakaw at jumper boy. Sinabi ko na rin po sa pulis na gusto ko rin silang mapangarap. Kasi po, ang iba po rito, marami pong nagdodroga. Paano mo maipapakita ang pagiging magalang?
Ang pinagkaiba lang siguro nila, si Kenneth, maswerteng nakakapag-aral sa kasalukuyan. Grade 4 siya ngayon at top 6 siya sa kanyang klase.
Iisang damdamin, nagkakaisang mamayan.
Habang ang edukasyon ni Marlon hindi raw kayang tustusan ng kanyang mga magulang.
Pag pinapag-aral daw siya, mag-aaral daw po siya. Sabi ko sa anak, kung may magpaparal sa'yo, sabi ko mag-aaral ka. Ayos mo magpag-aral mo para makatapos ka. O mama, para makatulong daw siya sa amin.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ikaw naman magbilang.
Pero hindi naman daw bumibitaw si Marlon sa pangarap niyang makapag-aral dahil ang pinaghuhugutan niya ng pag-asa ang mismong nakatatanda niyang kapatid na si Mary Grace na mas kilala sa palayaw na Laga.
4, 5, 6.
May nag-sponsor daw kasi noon sa pag-aaral nito.
Grade 5 lang po inabot ko kasi minsan wala kaming baon.
3. Nag-aaral ako ng mabuti. Pangarap ko maging pulis. Bilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Batid ni Mary Grace ang kagustuhan ni Marlon na makapag-aral katulad niya. Kaya kapag may pagkakataon noon, isinasama niya ito sa kanyang klase.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, A, B, C.
Pero hindi raw muna maisasama ni Mary Grace ang nakababatang kapatid sa mga darating na araw. Isang buwan na pala kasing nahinto ang kanyang sponsorship. Madalas pala kasi siyang hindi nakakapasok.
Minsan po kaya po hindi ako nakakapasok kasi po marami po akong gawain sa bahay. Ganito, 1, 2, 3, 4.
Kaya para maturuan ang kapatid, maski sa simpleng paraan lang, si Mary Grace mismo ang nagsisilbing guro ni Marlon.
Minsan po pag naglalaro po kami ng teacher-teacheran, tinuturuan ko po siya ng ABC, saka pagbilang ng up to 100. Gusto ko rin po kasi makapag-aral ng kapatid ko. Gusto ko po matuto siya magbasa. Ako po si Marlon De Luna, future police. Ako po si Marlon De Luna, future police. Ayusin mo! Ako po si Marlon De Luna. Ako po si Marlon. Wala pa. Ako po si Marlon De Luna, future police. Ako po si Marlon De Luna, future police. Kahit nahihirapan ako, hindi ako susuko kasi nga gusto ko maging police. Ako po si Marlon De Luna, future police.
Tinitiis ang hirap at sakit upang makamit ang tanging minimithi.
Gaya ng dagat na kanilang sinisisid, tila maalat ang buhay na maagang kinagisnan nina Kenneth at Marlon. Sana magawa rin nilang makaahon dito. Nang sa ganon, hindi tuluyang anurin ang kanilang pira-pirasong mga pangarap.
Pira-pirasong pangarap, isa-isang abutin. Balang araw ang tagumpay mo'y mararating. Masdan bagong umaga.
Sa napanood natin ngayong gabi, mga ka-Juander, nakikita ho natin na nabubuo ang pangarap ng isang bata sa lugar na kanyang ginagalawan.
Iahon sa dilim, abutin ang mga bituin. Wow, wow.
Sana lang ay buksan natin ang ating mga mata para makita ang mga iba pang bagay sa likod ng Manila Bay.
Tulungan natin sila na matupad ang kanilang pira-pirasong pangarap.
Iahon sa dilim, abutin ang mga bituin. Wow.